Good morning mga Lodi! Martes, napakaraming sasakyan ngayon mga Lodi. Pauwi na tayo. Galing ng trabaho. So panggabi tayo mga Lodi. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog dito sa kalsada. So naisipan niya nating mag-vlog ulit mga Lodi dito sa kalsada. Kahit na medyo matraffic, eh, okay naman yung ating pagbabike. Mga Lodi, meron tayong mga nakakasabay ng mga nagbabike din pauwi. Kaya talagang masarap pagbike pag pauwi mga Lodi kasi kahit na traffic, eh, hindi tayo naabala. Nakalagpas na tayo mga Lodi doon sa traffic, sa Alabang Zapote Road, talagang matraffic doon. Pagkagaling ng Moonwalk, papunta ng Casimero, talagang hindi mo maiwasan na minsan kahit nakabike ka, mapapahinto-hinto ka dahil sobrang dami ng motor saka mga bike na sisiksikan sa gilid. Pero hindi naman nagtatagal mga Lodi, kaya okay pa rin naman. At least dito, medyo dito maluwag na sa Road papunta doon sa amin. So dito sa portion na to mga Lodi, medyo mabigat ang traffic kasi meron dito madadaanan tayo school, hospital, kaya medyo mabigat ang traffic dito mga Lodi pag ganitong oras kasi sabay-sabay ng pasukan. So andito na tayo mga Lodi sa lugar namin, konting kembot na lang, eh nandun na tayo sa bahay. Dito sa amin talagang gising na rin ang barangay at medyo busy na rin dito sa lugar namin. So yun mga Lodi, touchdown na tayo. Tapos din yung pakikibaka natin sa traffic, so nakarating din tayo ng maayos dito sa bahay. So yun mga Lodi, touchdown na tayo. Andito na tayo sa bahay. Ito yung sumalubong sa atin, si Cherry Pot. Ayan oh. Talagang pag nakikita niya tayo, eh akala niya lalabas na agad tayo. So maya-maya na tayo lalabas mga Lodi. So hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagsama niyo sa aking biyahe. So napaka-traffic ng ating biyahe kanina. So sa ano kasi ngayon may pasok, tsaka yung mga dinadaanan kasi natin mga Lodi, marami intersection, kaya talagang ganun, matraffic. So hanggang dito na lang mga Lodi at maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa aking araw na to. Huwag niyong kalimutang mag-like, comment and share dyan sa ating comment section. So ito nga pala yung Dalmacio TV. So panoorin niyo rin to sa YouTube mga Lodi. So yun, maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang, may extra pa mga Lodi. Yun, ang aking esposa na naghahanda ng aming almusal. So happy Tuesday mga Lodi. Hanggang dito na lang. Peace out mga Lods.
Ano naman may tutulong mo doon?
Poknat! Say hi Poknat sa ating mga viewers. Ayan si Poknat oh. Poknat! Hello! Ito, napakakulit na ito mga Lodi. Paalam na tayo, bubalik pa tayo dahil dito kay Poknat. Gusto rin mag-video. So, sige na mga Lodi, hanggang dito na lang ulit. Peace out!